Akuman.
<laughs> So ito yan guys, bagong bili nating baka. So sabi nung may-ari na marunong na iararo. So ayan, atong gidaro sa atong kamote plantation para sa ating sweet potato. So ito yon, malaking baka, hybrid. Kaya lang hindi sanay sa ano, ro- rolling.
To.
Ah, ano yan?
Ugma sir ang trabaho si Uncle Ryan kay bubog kay sila gabi eh.
Okay,
Simyat.
okay, copy.
Okay, okay.
Hey. Si.
Pa daw. No.
Hey. Si. I.
So ito gamit namin guys dito sa Bukirin, no? Manual yung pag-araro natin sa farm kasi hindi napapasukan to ng traktor. Ah, ano kasi to? Nasa gitna. So walang madaanan. So baka ginagamit natin pang-araro. So kahapon ito yung taniman namin ng sweet potato. So ayan. So mga one week nito tutubo na to. So gilid natin tong corn plantation, no? Malawak-lawak din to. So ganito lang ang pag-araro. So hindi hindi dumating yung iba nating mga tauhan. So dalawa ang hindi pumasok sa atin. Kaya ito na gamit natin tong sariling baka natin. Nalasing kagabi. So hindi nakapasok. Inuuna pa yung inom kaysa trabaho. Kaya ayun, hindi nakapasok yung taga-araro natin. Maganda sana yun kasi malaking baka.
So itong gamit natin, may anak to na ano, limang buwan. Nanay to nanay. Big Mama. Kulang sa lahutay.
Hmm. Walay hatos kay.
Oo.
Single pagit siguro kay padalaan eh.
Siguro ba?
Gaya ba ning butterfly.
Pa oo.
Hey! Hey! Buwak birada ni kay.
Hmm, mao.
Hey! Hi! Ay.
<laughs>
Hindi sig ganahan na taga-ambak. Hey! Anay labot diya na. Human na na.
Mao, mao man.
Trabaho mo.
Hmm. So ayan guys, magtatanim na tayo. Tanim na natin tong mga nasasako pang kamote. Target namin ito mga October or November. So kung pwede, kung kaya pa gawing December, December natin yung harvesting natin ito. Pag-aani para medyo malaki yung ano, malaki-laki yung bintahan ng kamote, ang ating sweet potato. So ito medyo malawak-lawak na. Ito kahapon tinaniman natin. So malawak-lawak na. So nasa kalahati na tayo.
So yun hanggang taas. Tapos meron pa doon sa may likod, sa baba. So ito yung kahapon. Medyo madami lang, madamo. Pero uh, ipadadamo natin tong ano, patanggal natin tong damo. Kasi medyo madamo yung tinaniman natin. Importante na itanim natin. So meron pa tayong dalawang sako ng sweet potato seedling niya. So ito yung gagamitin natin pagtanim. So that's all for now mga kapatid. Once again, this is Yashui, inyong kapatid, nagsasabing walang iwanan pag-alam pinag-usapan. Bye!